Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello po, good evening po.
Yes. Hello.
Madungog, madungog ba ko?
Yes, narinig ka bro.
Okay, so, sal- ah, salamat kaayo ani nga programa kay nagasubaybay ko ani. Anak ko pangutana ka Bray.
Ano yan?
Hello po.
Ano yan bro?
Ah, may tanong ako regarding po sa ano, ah, yung kay um, pangutana ko kay Brad John Ray.
Junre, okay, go ahead.
Hello po.
Yes, bro. Anong tanong?
Um, kato ganing kaning sa kwan bro, kaning sa speaking of, of tongues kay uh, naka-attend man ko ng C L P. Ang ako bro ba, kanus-a man matawag nga speaking of tongues? Matawag ba nga speaking of tongues kung aware ka sa imong gisulti or unaware na ka sa imong gisulti bro? Kay sa halimbawa sa C L P, halimbawa kung mulito ka og mga itong mga shalala, nga kay balo jud ka, matawag ba na nga speaking of tongues?
<laughs>
<laughs> Well, well, uh, kina, kinakailangan talaga kahit, kahit speaking of tongues yan, meron naman talagang speaking of tongues, hindi naman yan minamali, no?
Kano sa sa matawag nga speaking of tongues? Kana bro, para maklaro na.
Meron naman talaga, at isa nga yan sa, sa, isa yan sa tawag dito sa, um, manifestation, no, nung early days of the church, no? Halimbawa dito sa si, uh, Marcos sixteen sixteen, isa yan sa palatandaan na bumaba ang Holy Spirit, no? Uh, babasahin natin sa Marcos, ha. Um, sixteen sixteen, fifteen, sa fifteen natin umpisahan. I-, yung speaking of tongues, totoo yan na, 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 na meron yan sa church talaga. Galing yan sa Holy Spirit eh. Pero yung conscious ka dapat o hindi, dapat conscious ka dapat, no? Ito ang sinabi ng banal na kasulatan, no? At sinabi ni Jesus sa kanila, habang kayo'y humahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. Ang sino mang sumasampalataya at mabautismuhan ay maligtas, ngunit ang ayaw sumasampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay bibigyan ng kapangyarihang gumawa ng una, himala. Pangalawa, sa pangalan ko magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita sila ng iba't ibang wika.
Isa talaga yan sa manifestation ng ng banal na espiritu sa simbahan, uh, lalong-lalo na sa sa early church or yung yung sa panahon ng mga apostol. No, ang dami diyan sa sa Biblia na nakapagsalita talaga sila ng iba't ibang wika, no? Uh, most specifically yung mga apostol, yung sa sa pagbaba ng pagbaba ng Holy Spirit, di ba? Pero conscious ba sila nun o hindi ba sila conscious nun? Ano bang nangyari? O ito ba, tingnan natin, no? Para hindi tayo ma- maligaw, no? Kasi ngayon ang dami nagsasabi, uh, nagsasalita sila ng iba't ibang wika, pero sa totoo lang hindi naman wika yung sinasabi nila eh. Tingnan natin anong wika ang ang nang, ang nangyari sa panahon ng mga apostol. Tingnan natin. No? Oh. Nagkatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika. Ayan, nagsalita na sila ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga debotong Hudiyo noon sa Jerusalem na nagmula sa bawat bansa sa buong mundo. Nang marinig nila ang ugong nag, nagdatingan ang maraming tao, namangha sila sapagkat nagsasalita ang mga alagad ng mga wika ng mga nakikinig. Pansinin niyo ha, anong sabi dito? Nagsalita ang mga alagad sa wika ng mga nakikinig. Isang wika lang ang ginagamit nila, pero lahat ng wika ng mga nandoon ay na, naunawaan nila ayon sa kanilang wika. That is the work of the Holy Spirit. Alangan naman yung, halimbawa kasi ang nag-preach niyan, no? Exegetically, ang nag-preach diyan si Pedro. Si Pedro ang nag-preach diyan. Alangan naman si Pedro, habang nagsasalita siya, translate siya ng translate sa mga, sa sinasabi niya. Hindi ganoon. Isang wika lang ang ginagamit ni San Pedro, pero yung nakakarinig ayon sa kanyang wika. Yan ang, kita, kita, nakita nyo dyan, nagsasalita ang mga alagad sa wika ng mga nakikinig. Sa pagkamangha at pagtataka ay kanilang sinabi, hindi ba taga-Galilea silang lahat? Bakit sila nakakapagsalita sa ating wika? Ang daming nandyan. Ano bang mga wika yon? O ito, tayo'y mga taga-Patria, Media, Elam, uh, Mesopotamia, Judea at Cappadocia, Ponto at Asia. Mayroon pa sa ating taga-Phrygia, at Pamphylia, Ehipto at sa mga lupain ng Libya na malapit sa bayan ng Cirene, at mga nagmula sa Roma, mga Hudiyo at mga Hintil na naakit sa pananampalatayang Hudiyo. May mga taga Creta at Arabia rin. Paano sila nakakapagsalita sa ating mga wika tungkol sa mga kahangahangang ginawa ng Diyos? Sa tingin nyo, yun bang shalala? Sakop ang lahat ng wika? <laughs> Tumawa si Bro Jando. <laughs> No? Yung shalala, sakop lahat ng wika nun? Mm, no? Hindi nila lubusang maunawaan ang nangyari. Di ba? Misteryo yun eh, misteryo. Yung shalala ba? Misteryo ba yung shalala? No? Kaya't na, nagtatanungan sila ano ang kahulugan nito. Ngunit may ilang nagsabi ang pagkutya, no? So kinukutya pa sila, lasing lang ang mga iyan. Kaya't tumayo si Pedro kasama ng labing isang apostol at nagsalita ng malakas, mga taga-Hudiya. So ito, ito yung uh, uh, mother tongue, yung ginamit ni San Pedro. Pero lahat ng mga nakarinig ayon sa kanilang wika. Kayong lahat ng mga pa- paunauhin sa Jerusalem, pakinggan ninyo mabuti ang sasabihin ko. Lasing ang mga it- mga taong ito gaya ng palagay ninyo. Alas nuwebe pa lamang ng umaga ngayon, ang nakikita niyo ay katuparan sa ipinapahayag ni Propeta Joel. Ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos, ipagkakaloob ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mga mensahe. Ang inyong mga kabataang lalaki at mga et cetera, et cetera. Kung babasahin natin yan kasi matatagalan tayo, no? So gawa ng Holy Spirit yun, bro. Gawa ng Holy Spirit, no? Ayon sa hula. Gawa ng Holy Spirit, hindi gawa-gawa ng mga tao lang. Gawa-gawa ng mga tao lang, no? Kung balikan natin sa Mateo sais, Ma- Mateo sais nuwebe, no? Ganito kayo manalangin, wika ng Panginoong Jesucristo. Ama na, aw, hindi, hindi pala. Mateo sais nuwebe ba 'yon? Um, ano nga bang talata 'yon, Bro Jando? Yung um, nakalimutan ko yung talata, yung sa about sa ano, Mateo sais kwatro ba 'yon? tres. Wait ha. Tingnan natin. Ah, uh, siyang nag-ayuno sa ano. Kalimutan ko yung talata about sa ano, Bro Jando? sais sais ba 'yon, bro? Ang about sa, wait lang, wait lang. Tingnan natin. Sa singko yata 'yon.
Ito, sa singko, no? Kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagkunwari. Mahilig silang manalangin nakatayo sa mga sinagoga at sa mga kanto upang makita ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag manalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong ama na hindi mo nakikita at at ang uh, at ang iyong ama na nakikita ang ng ginagawa mo sa lihim ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala. Sa panala, ay hindi ko pala naipakita yung, yung talata. So sa six siyete, sa panalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan. Tanong ko sa iyo kapatid, yun bang shalala may kabuluhan o wala? Nandiyan pa ba yung nagtatanong bro? Hello? Naririnig?
Wala. Nawala, wala na yata. <laughs>
Okay, may kinausap kasi ako, yung kapatid ko tumawag eh.
O, nasaan yung nagtanong bro? Nawala?
Okay, Bradwin! Follow up, Bradwin!
Hello, bro, naka, naka, naka-mute ko bro.
Ayun. Ah, nakamute ka pala, no? So sabi ng Diyos bro, kapag tayo nananalangin, oh, sabi ng Diyos, kapag tayo'y nananalangin, kinakailangan huwag tayong gumamit ng maraming salitang walang kabuluhan.
Ah bro, nangutana lang ba to bro? Oh. Okay bro.
Sa tingin mo ba yun bang shalala, may kabuluhan ba yun o hindi? Paano ba natin iaano yung kabuluhan? Uh, uunawain yung kabuluhan? Di ba dapat conscious ka? Kasi nga may kabuluhan eh. Di ba? Kung shalala lang, walang kabuluhan yun bro kasi hindi mo nauunawaan yung shalala eh.
Ah, okay bro kay ah mo mo to ko pangutana bro kay um, naglibog man gud ko kay bago pa man gud ko ani niya ang ingon man gud aning gift of tongue kay kuan daw ni siya kanang gift siya ba kanang kusa nga gi, gihatag si mua mo to nga nag-observe ko kay wala man gud di ko kabalo mo gamit ana kay mag-hallelujah ra man ko niya mo to nga nag, naglibog ko niya mo to mo to naglibog ko bro og kanang
Yes, uh, kaya nga kaya nga sabi natin kanina bro, totoo yung gift. Yes, kaya nga sabi ko kanina bro. <laughs> Sige, sige, sige.
kuan ba na siya kanang kinahanglan ba conscious ka or kanang mukalit lang siya og gawas mo to ko ang giklaro.
Sige, patuloy, patuloy. Kaya nga pinakita, bina
<laughs> Kaya parang maka-aware ko bro ba og
Mm. Kaya nga binasa natin kaganina bro, ayon sa history ng Biblia, kung, no, kasi ang tanong mo kung conscious ka ba dapat o unconscious ka.
salamat kay
Kung titingnan mo yung Biblia, kung saan naganap yung yung mga speaking of tongue,
opo.
Conscious na conscious ang mga tao. Sila Pedro, nag, nag, nagpipreach pa nga eh. Di ba? Ang question kasi, yun bang shalala, makabuluhang salita ba yun?
Uh,
Kasi sabi ng Diyos, huwag kayong gumamit ng maraming salitang walang kabuluhan. No? Sa panalangin pa yan ha. Sabi dito, sa panalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan.
uh, Bro Junri, uh,
Oh, Bro Angel.
Okay po, okay po.
meron na good news sa atin, good news sa atin lahat. Uh, ito na research ko ng talagang turo na simbahan. Maliban sa Lumen Gentium, ano, bro, um, uh, Bro Jando, may sinend ako sa iyo uh, mismong turo na ng simbahan na yan para uh, lahat ng mga nagtatanong uh, tungkol dito, ano ba talaga turo ng simbahan?
Sige, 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 Bro Angel. Anong, anong kwan sa Lumen Gentium, Bro Angel?
Uh, hindi, may, may inano ko kay bro, ano, ipakita mo sa screen, Bro Jando.
Ano yon? Ang?
May sinend ako sa Messenger tungkol dun sa uh, speaking of tongue, is it allowed sa Catholic Church? May sagot ang simbahan dyan at dyan, konkreto to lahat ng si Roel Sabanal, ibigay mo yan at may ibibigay akong isang talata na konkretong sagot, uh, summary doon sa sinabi ni ano ni Bro Junri. Ayan, uh, turo na simbahan po. Yung binigay ko sa pinakahuli.
Okay. Eh, oo, oo.
Yeah. Yeah.
Eh, i-download mo na.
Oh, ta, ah, habang dina-download pa ni Bro Angel, ah, kapatid, ah, kapatid na, oh, kapatid na ah, Bradwin, Bradwin pala, no?
Opo, opo.
So, ah, malinaw yung sagot natin, Bradwin, no?
Opo, opo.
Kinakailangan conscious ka talaga. Na, kaya nga binalikan natin yung times ng mga apostol kung paano sila nagkaroon, <clears throat> paano sila pinagka, pinagkalooban ng gift of tongue or paano sila nagkaroon ng uh, spoken, uh, ano ba yan? Um, yung gift of tongue nga.
Speaking in tongue po.
O yung speaking of tongue, speaking in tongue. No, kung paano sila nagkaroon nun. Lingwahe, wika.
Yes, may binigay na exact ano diyan si si Apostle Pablo. Uh, Unang Korinto twelve G's, bro.
Mm-mm.
Kung ano talaga speaking of tongue nila.
Okay, one. Yes, First Corinthians twelve, uh, seven,
ten. ten.
ten. Okay, so ito ang ating mababasa, no?
Tagalog para mas malinaw. Yan ang turo.
May pinagkalooban ng kapangyarihang gumawa ng mga himala, may pinagkalooban din ng kakayahang magpahayag ng mensahe mula sa Diyos, at may pinagkalooban naman ng kakayahang malaman kung aling kalu- kaloob ang mulang ang mula sa Espiritu at kung hindi at kung alin ang hindi. May pinagkalooban ng kakayahang magsalita sa iba't ibang wika. Yan. No? Uh, magsalita sa iba't ibang wika. Sa iba naman ay ang magpaliwanag ng mga wikang iyon.
Yan yun. Yan ang speaking of tongue na sinasabi ni Apostol Pablo. Salita lang talaga eh. Kaya ako nga galing ako sa charismatic, bro. Eh. Ayan ah. Pero uh, kaya ang turo ng ano, bro Jando, pakipakita mo yung ano, alin ang pinagbabawal. Speaking of tongue, ganyan, wika. Malinaw yan kahit sa Pentecost kanina sa gawa, Sa Aklat ng Gawa, sinabi yun, nung nag-araw ng Pentecoste, nagsalita nga naman sila, iba't ibang wika. So connected yan sa unang Korinto dose Gs. Ngayon, ano ba ang pinagbabawal, Bro Jando? Pakita mo.
Alam nyo, kapag hindi ka na conscious, ang tawag dyan, possess.
Mm-hmm. <laughs> Sige bro, pakita mo yung, to, yung alin ang bawal.
Okay.
Hindi bawal ang speaking of tongue. Ayan.
Yan. Are Catholics allowed to speak in tongues? Ah.
Mm.
Is speaking in tongues discouraged in the Catholic Church? Speaking in tongues is not discouraged in the church.
Mm.
What is discouraged is speaking gibberish, air bubbling.
Babbling.
<laughs>
Yan.
Uh, as others have described, the phenomena is talked about by Saint Paul and occurred during the Pentecost.
Uh, ano pa? Sige.
Ito ay kinuha niya sa cat- Catholic dot com.
Yeah. Catholic answer.
Ah, oh, Catholic Answer.
So, hmm.
O, yan. So, yan ha. Discourage yan. Yung mga bubbling.
Ano ba ang give? Uh, explain, paliwanag na mas maliwanag. Ano ba yung gibberish ngayon? <laughs> Ang gibberish ay ibig sabihin yung daldal, daldal, nagdadaldal ka lang sa Tagalog. So, uh, daldal, magdadaldal ka, kaya nga pag binalikan mo yung, yung Pentecost, sabi niya rito, yung lang sa during Pentecost ang tanggap ng simbahan. Alin yon? Yun ang unang Korinto dose Gs na magsasalita po talaga tayo sa wika, na iba't ibang wika at yung iba makakaintindi nito yung wikang yon. So, wala talaga mga kapatid na charismatic. <laughs> Hindi talaga allowed daw eh. Dinidiscourage nga daw yung babbling eh. At saka gibberish eh.
Oh.
Ayan.
Yan.
Uh, Brad Roel, lahat ng magtatanong, uh, yan ang mga basihan mo, pera pa sa Lumen Gentium twelve. Yan, basihan mo yan. At saka yung uh, unang Korinto dose Gs at saka dun sa Pentecost. Yan, napakalinaw na po niyan, no? So, they're not allowed uh, talaga yung mga speaking of tongue. Yun po, kumpletong batayan na tayo. Yan po.
At saka isa pa, Bro Angel, no, para mas lalo pang matibay, tiningnan ko ano ba yung babbling. Ayan, no. Kita nyo dyan, babbling. The action or fact of talking rapidly
Mm.
and continuously in a foolish, excited, or incomprehensible way.
Yes, yes.
Question, yun bang shalala, comprehensible, incomprehensible?
Mm.
Eh, ewan ko. <laughs>
Incompre- incomprehensible yun, hindi mo mauunawaan yun. Di ba? Babbling is incomprehensible. Ang, ang, ang ano, ang shalala, shalala, incomprehensible yun, hindi mo nauunawaan. Kahit yung nagsalita nun, hindi niya alam.
<laughs>
Ang problema kasi dyan bro, yung, yung turo ng simbahan kasi discourage eh.
Oh, dinidiscourage.
So ang nangyari sa mga tao, pinipilit nila, kanya, pati nga si Father kanina sabi niya eh, ang makakapag-ano daw dyan, eh, magisterium lang. Eh magisterium pag Catholic Answer mga kapatid, theologians, kilalang mga katikista at mga kaparian, obis, uh, ano ng mga obispo yan, magisterium yan pag sinasabi mong Catholic Answers o Catholic dot com. So mga turo niyan sa magisterium lahat at latest yan. Code of Canon Law, uh, General Instruction for Roman Missals, Luminism, sila po yung mag-aano sa atin, mag-guide sa atin. So nasa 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 internet na lahat yan, uh, exposed na yan ang turo ng simbahan. So kailangan lang natin ma-research. Tapos pag, pagka nagtanong po tayo o nakipag-ano tayo sa isang sister o brother natin, kailangan may batayan. Ayan, kaya may batayan. Talagang ni-research ko mabuti, ayan, kompletong-kompleto.
At, at saka Bro Angel.
Dinidiscourage. Ayan, babbling and gibberish. Dinidiscourage.
Oo.
Hmm?
At saka yung babbling, biblical din po yon. Hindi lang yun sa simbahan, no? Kung babasahin natin sa international version, yung Matthew six seven, when you pray, do not keep on babbling like pagans.
Mm. Like pagans.
Kasi yung babbling, yun nga yung hindi nauunawaan, yung shalalalalalalalala, babbling po ang tawag doon, hindi po yun panalangin na usually nauunawaan ng tao, no? Kaya kapatid, ayon sa tanong mo, kung dapat conscious ka ba dapat? Yes, of course. No? Kasi paano ka didiringgin ng Diyos kung ikaw mismo hindi ka conscious sa hinihiling mo? Di ba? So yun ang sagot namin kapatid na sino yun? Uh, Brother Win.
Okay po, okay po.
Okay, meron pa dito.
Sige po, salamat po, salamat po.
Okay, thank you sa iyo, Bradwin. And then, meron pa dito sinabi dito si ano si Bebotal mo pasayloon. Sabi niya kanina, sabi ng pare, nag-speaking of tongues siya para lang sa kanya. Tanong, para saan ba ang pag-speaking of tongue? Ito ba ay isang prayer? Hindi. Nang tumanggap ang mga apostoles ng Holy Spirit, nakapag-speaking of tongues sila, pero hindi para sa kanilang sarili, kundi para sa ibang tao na iba ang lingwahe, para maintindihan sila sa kanilang pinagsasalita. In short, ang purpose ng speaking of tongue is evangelization para sa iba, hindi pang sarili. Ayan, no. So, yan po ang ating ano ngayong gabi. At pasensya na kay Brother Fred dahil alas diyes katorse na bro, andito na po si Divine. At yun ang sagot ni na Brother Junre at Brother Angel. Straight to the point.
Straight to the point.
Okay, ganun pa man.
Wow, ang galing ah.
<laughs>
Pero ako, <laughs> ang ganda nung straight to the point. Ako, ang isa lang ang tinatanggap ko na shalala.
Ano yon? Shalalalala.
Yung sayaw ng Street Boys.
Shalala in the morning.
<laughs>
O yan, kumanta nun, steps. Shalalalala.
Hmm.
Okay, so pasalamat na po tayo ngayong gabi at na pong unahin ang ating kasamahan from Japan. Brother Junre, ikaw ang unang magpasalamat, Brother Junre.
Japan ba ako?
Ah, Japan na. Ano pala, South Korea.
<laughs> Okay. Arigato! Okay.
<laughs>
<laughs> Gayon pa man. Uh, no, salamat sa Diyos, no, sa uh, paanyaya, no, na mapag-usapan uli ang kaniyang banal na salita at ang katuruan ng simbahan. Siyempre, uh, taos puso din po kaming nagpapasalamat sa lahat po ng mga kapuntos na nagtitiwala po sa amin, no. Actually po, hindi po kami ganun kagaling ha, sa sa apologetics, hindi po kami ganun ka well known. Oh, I, I mean, hindi po kami ganun ka, kung sa baga, uh, maraming alam ba, no? Or well versed sa Biblia or sa katuruan ng simbahan dogmatically, hindi po kami ganun kagaling, no? Pero nakikita niyo naman po yung kakarampot na alam po namin ay malaking tulong na po niyo, malaking tulong na po yun sa inyo, no? Kaya wala rin po kaming humpay na nagpapasalamat sa inyo sa tiwala na ibinibigay niyo sa amin, sa patuloy niyong pagpasok at pagtanong po sa amin, no? Yan po ay nagpapatunay na nagtitiwala kayo sa amin. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapuntos. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami, wala po kami dito. No, kaya kung mayroon man pong dapat parangalan ngayon maliban sa Diyos, kayo po 'yon. No? Sabi po ni San Pablo sa Roma three seven eight, parangalan ang dapat parangalan. Kaya uh, papuri po sa inyong lahat, mga kapuntos, no? At uh, again, shout out po natin yung mga kaabag natin na walang humpay din po sa pagsagot sa mga nagtatanong dito kapag hindi ko nasagot. Maraming salamat sa inyo lahat, mga kaabag. Pero na, na, nagtaka ako bakit puro tawa na emoticon yung nakikita ko, hindi ko na alam, no, kung ano yung pinag-uusapan nyo dyan. Enjoy lang kayo. Maraming salamat and God bless us all. Shower out.
Okay, thank you, Brother Junre. At shout out ko rin si Rock D J Ping Sirodo na siyang gumawa ng ating mga stinger.
Straight to the point.
Okay, no, sa lahat ng mga nanonood dyan, Katoliko man o hindi, good evening po sa inyong lahat at time to say goodbye na po. Pero bago muna yan, dito muna tayo kay Brother Romel Palma ng Iloilo. Brother Romel Palma, ikaw naman po, pasalamat Brother Romel. Brother Romel.
Yes, bro.
Ayun, akala ko tulog na.
Okay. Ah, yan, maraming salamat po sa lahat ng ah, walang sawang nagsusubaybay at nagsusuporta rin po sa ating ah, programa na Punto por Punto Bible Study gabi-gabi and for all the activities po na inyo pong sinusuportahan. Maraming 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 salamat po at nawa ay patuloy po kayo na pagpalain ng ating Panginoon at sana ay palagi nating tatandaan na hindi po natin kayang gawin ang kahit anumang bagay kung hindi po ito galing sa ating Panginoon. Kaya ang lahat ng papuri at kadakilaan sa Diyos lamang. Back to you, Brother Jando.
Okay, thank you sa iyo, Brother Romel. Dito sa ating kasama naman from Japan, Brother Angel.
Yes, purihin, purihin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa kanya po lahat ng papuri at pasasalamat, no? Uh, punto por punto is a gift from God na, na matutuhan natin yung mga hindi natin natututunan dati, no? Marami nang nagpasalamat at nag-ano, no? Ako rin, at tayo rin, lahat dito natututo rin, no? Ako dahil sa mga tanong nyo, ang dami ko natututunan din at nakakapag-research tayo. Ngayon, nalalaman natin lahat-lahat. At sana, don't forget na i, i-ano nyo, no? Isa puso nyo at isa isip nyo yan, ilista nyo, i-slash nyo, para naman pagka may nagtanong or pag mayroon kayong gustong pangara, para, pangaralan na sister o brother na may alam nyo mali sila, may batayan po kayo, no? Yun po isa sa pinakamahalaga. At lagi nyo sasabihin ayon, no? Hindi ayon sa sarili nyo, ayon sa Lumen Gentium, ayon sa Biblia. Yun po lagi nyo sabihin para hindi, hindi sila masyadong maano na, na nagyayabang lang tayo, na mayroon tayong batayan. So yun po dapat uh, i-share din po natin ito, ha. Hindi, wag natin sarili ng kaligtasan. Uh, i-share mo kapatid dahil marami pang ano, uh, kukonti manggagawa, sabi natin Panginoon Jesucristo. Marami pang aanihin ko, konti manggagawa. At kapag nakapag-ani ka, ang sabi rito ni, ni Apostol Santiago, no, kapag nakapag-akay ka ng kaluluwa, yung mga makasalanan, sabi rito, ito ang tandaan ninyo, ang sino mang um, nagpapanumbalik sa isang makasalanan mula sa kanyang maling pamumuhay ay nagligtas ng kaluluwa nito sa kamatayan at sa gayoy napawi ang maraming kasalanan ng salita ng Diyos. So kapag pala nag-aakay ka, nagsishare ka ng ganito, no, ng mga channel natin, pati na yung mga YouTube channel ng mga kasama natin, abay, napapat, hindi mo lang naliligtas yung kaluluwa ng kapwa mo. Pati pala kasalanan mo napapawi. Naku, ayan po, no? Napapawi ang maraming kasalanan. So habang nag-share ka, tayo pala, habang ginagawa natin ito, yung kasalanan pala natin napapawi. Kaya anong hinihintay nyo, i-share nyo na po ito. At ang, and lastly, yung ebanghelyo natin, paalala, no? Uh, darating, darating ang panahon, mawawala ang lahat, no? Kahit ano man yan, gaano kung kalaki ang templo, gaano kalaki ang bahay mo, gaano man kaganda ka, sabi nga, no? Gaano man kamahal ang mga suot mo, mga ano man ang, ang mga gadget mo, kotse mo, lahat yan, no? Uh, ipagsusulit pa natin yan. Paalala, mas maganda maging generous tayo sa Diyos, no? Kaysa sa sarili natin. Sa Diyos at sa kapwa, be generous. Dahil yun ay kayamanan sa langit. Yun ang ikaliligtas natin. Pagbigay na kayo, ha, ng, ng malaki-laki sa simbahan, mga kapatid, ha.
So maraming maraming tao ngayon, paalala, ha, bili kayo ng bili ng mamahaling gadget, pero pagdating sa Diyos, barya. Paalala yun ha. Sabi ni Jesus, mas ma, mas mas uh, pinarangalan niya yung nagbigay ng ng mara, malaki na balo kaysa dun sa mayayaman na nagbigay kahit malaki, sobra lang nila. Walang halaga sa Diyos yun. Dapat you when you give, it hurts, no? Yung medyo na ano ka, no? So please, uh, wag po natin kalilimutan lahat ng mga pangaral ng ating Panginoon Jesucristo. Uh, sana marami tayong natutunan ngayong gabi ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando, and good night, everyone.
Okay, thank you sa iyo, Brother Angel. At paalala po, uh, bukas po ng gabi, ako po ang magtatapik at itatapik ko po bukas ng gabi is yung kapalpakan, o matatawag ko na rin na kamalian ng katuruan ng Seventh-day Adventist about sa Little Horn. Dami ko ano, na, nireview ko yung mga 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 previous debates ko uh, sa kanila, laban kay Brisi Balansag, laban kay uh, Edwel Hortaleza, at may nakita talaga akong mga kapalpakan sa kanilang turo at yan ang abangan ninyo bukas ng gabi. At tinitiyak ko sa inyo, kahit sino pa ang makakalaban ninyo na S D A patungkol doon sa Little Horn, hindi na mananaig kung sakaling manood kayo bukas ng gabi at mag-take note sa lahat ng sasabihin ko. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat at closing prayer na po tayo.